Ako, itong ating pag-uusapan ngayon. Ah, eh kasi talagang matindi ang kasikatan. Isipin mo naman, ha? Pati doon sa SONA, eh, binanggit niyang bagong kampiyon. Sinabi ng Pangulo, ang tinutukoy ko po ay si General Nicolas Torre the third, ang matapang, matalino, ah, may paninindigan, may pagmamahal sa bansa, may pagmamahal sa kapwa. Ah, General Torre the third, P N P, Director General, may tapang. Hmm? Kahit sino huhulihin, kahit sino inuhuli. Kasi sabi niya, no one is above the law. Kahit sino dapat ay uh, mangibabaw ang batas. Ayan ang paninindigan ng mama. Kaya napakaswerte natin dahil maganda yung pinili ng Pangulo na itinalagang P N P chief. Maganda ang accomplishment niya. Pati yung nine one one, pabor na pabor na sa mga Pilipino, hindi lang sa Metro Manila. At dahil dyan, dahil siya masyadong sikat na ngayon, parang parang superstar na sa, may, sa Pilipinas, ano ha, baka sa buong mundo at mga Pilipino pinag-uusapan din, aba ang pinag-uusapan ngayon ay pwede. Ah, for president na raw or senador sa twenty twenty-eight. Abay pwede, kasi yung bakit? Mga isang taong mahigit na lang, magre-retiro na po si General Torre. Kung di ako kakamali, pagdating yata ng twenty seventeen ba? twenty twenty-seven, magre-retiro na yan. Ah? Magre-retiro na or bago matapos ang twenty twenty-six, eh, mga ganon eh, kasi fifty-five na eh. So mga, o tama, mga hanggang ano lang, hanggang twenty, next year na lang siya sa P N P. Okay? Pero kung magagawa niya na maayos, makontrol at madisiplina ang pulis, eh nag-uumpisa pa lang siya, nag-umpisa siya eh, kailan ba? Ditong June lang or July o June. O di ba marami na siyang nagawa. Eh kung marami pang magagawa ito bago mag-umpisa na retiro, ay baka ito ang pipwede. Kasi nakakasawa na yung mga traditional politicians, sa totoo lang. Nakakasawa na, ayaw, parang ayaw ko nang bumoto pag eleksyon, pag walang bagong pangalan. Nakakapagsisi na ang bumoto ngayon, lalo na sa mga senador. Ah, nawang mga walang prinsipyo, mga walang balls, ah, puro kapangyarihan at pera lang ang iniisip. Hindi ko nilalahat, pero marami sa mga senador, marami sa mga traditional politician, yan ang iniisip. Ah, kung paano sila mabuhay, paano sila magpayaman, napakayaman na nila. Pera at kapangyarihan lang ang habol. Kaya ngayon gusto natin bago. Eh ito si General Torre, hindi naman ho yan politiko. Pero ang ginagawa niya ay para sa bayan talaga. Kaya nga ho, may dating sa comment section, hindi lang dito sa aking mga channel, maging sa ibang mga channel, ay na nga, for president or senador, si General Torre sa twenty twenty-eight na. Subukan natin, bakit hindi? Eh, subok na naman ho ang tapang at talino nitong mamang ito. May prinsipyo, di ba? O kaya vice president, national position talaga ang kanyang hahawakan dapat. President, vice president o senador, pwede. Kasi ho, ibang tapang at galing niya. Pero kumpara dyan sa mga senador ngayon at mga dating senador, naku, pagsisisihan natin. Talagang mapipili mo na lang, iilan na lang po ang senador na pagkakatiwalaan natin. Pati nga yung Bam Aquino na yan, tsaka yung Pangilinan na yan. Akala ko matitino.
Akala natin eh maninindigan, pero dahil lang para sa posisyon, isang posisyon lang ibinigay sa kanila, ipinagpalit ang ang humahanga sa kanila at naniniwala sila ay magiging oposisyon totoo. Hindi naman pala. Nabiglang, nabigyan lang ng Committee on Agriculture at Basic, uh, Basic Education, ah, sinunog na yung prinsipyo. Sumama dun sa hindi nga maipaliwanag kung bakit siya ay merong one hundred forty-two billion insertion. Hindi nga maipaliwanag maayos kung bakit siya ilang beses nagpunta sa Congress. Pinapalo up daw yung insertion. Di ba? Ngayon nga po, meron ng isang local official sa Central Luzon nagsalita na. Doon daw sa kanyang probinsya, naglaan ng tatlong bilyon na flood control project. Wala naman yung project. O saan napunta yung pera? Eh, galing daw ho dyan sa mga politiko yung pangakong yan. Yung pondong yan. Nawala yung pera, wala rin yung project. Pambihirang buhay yan. Oo, talaga naman, oh. Mm-hmm. So, ayan po yung mga nangyayari. So, ano yung masasabi dyan? Ah, General Torre for national position. President or senator? Ay, yung iba sabi, vice president. Aba, eh, hindi ho masama. Mas maganda, mas, mas okay ito, mas magaling ito kaysa sa doon sa mga traditional politician na puro magnanakaw, puro pulpul. Ah, sa totoo lang ho, mandarambong, mambubutol. Ano ha? Walang mga prinsipyo, puro pera-pera. Katulad ng mga senador ngayon, hindi ko nilala. Anong ginagawa ba nila? Ah, walang balls para panindigan yung kanilang trabaho na constitutional duty tungkol sa impeachment, di ba? Kaya ako nakakapagsisi. Ako nga, nakaka- hindi, baka nga hindi na ako bumoto pag senador eh. Buboto na ako presidente pag, pag, pag presidential election. President at vice president lang siguro iboto natin. Ah? Pero yung mga senador, wala. Walang kakwenta-kwenta. Pagsisisihan natin, walang prinsipyo, baka sa makasarili. Okay, ito pa yung isang topic natin dito naman sa M A Pinoy T V. Ah, Kamara, Kongreso ng Pilipinas, House of Representatives, pabor na i-open ang bicam sa public. Ibig sabihin, yung bicam na matagal ng panahon, dekada na sila-sila lang nag-uusap, nandyan ang insertion, nandyan ang yarian, nandyan ho ang puro pera sa bicam. Ah, na off the record, kukunan lang ng picture sila, papalabasin ng media, sila-sila na lang, close door na. Tapos dyan ho nagsisingitan, dyan po ang insertion na nakakalulang bilyon, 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 pati yung flood control project na yan, na sinasabi ng Pangulo, insertion ang marami dyan. Mga, kong- mga congressman, senador po ang involved dyan sa insertion. Mga congressman at senador ang involved sa flood control program. Kaya nga nung sabihin ng Pangulo, mahiya naman kayo. Nagpalakpakan pa yung mga lohong congressman at senador eh. Hindi nyo naramdaman, kayo pinapakar- pinaparinggan doon. Hindi naman yung taong bayan na nanonood sa labas ng batasan na pinaparinggan ng Pangulo dahil yung taong bayan wala namang access sa flood control program. Walang access sa national budget. Ang merong access, may control, ay mga politiko tulad ng Kongreso at ng Senado. Kaya yung pinaringgan ng Pangulo, mahiya naman kayo. Maawa naman kayo sa taong bayan. Pera ng taong bayan yan. Mangungutang tayo tapos mawawala yung pera. Korupsyon, S O P, kickback, diba? Commission. Yan ho ang sinabi ng Pangulo. Pero palakpakan pa, standing ovation pa kayo, mga loko kayo. Kayo yung pinaparinggan ng Pangulo. Yung nasa harap niya, habang nagsosona, at yung dalawang nasa likod. Yun po yung pinaparinggan ng Pangulo, sa aking opinion. Kasi ulitin ko, ang taong bayan, walang access sa pondo.
Ang mamamayang Pilipino na sibilyan, wala sa gobyerno, walang access, walang karapatang makialam sa pondo. Ang nagpapatakbo ng mga program, especially ang flood control program, ay yung mga budget na nakalaan sa mga taga-Executive Department, like Department of Public Works and Highway, inirelease ng D B M, mga politiko sa Kongreso at Senado, pati yung mga congressman, ano, pati yung mga local official na kamag-anak, kapartido ng congressman at senador. Yan ang involved sa nakawan sa pera ng taong bayan. Sa totoo lang. Diretsahan na natin. Hindi sinabi ng Pangulo kung sino. Pero sabi niya, pinaiimbestigahan niya at isusupubliko niya. Ibig sabihin, ipapublish yung ma-identify na pangalan. Mister President, inaabangan po ng taong bayan yan. Pangalanan niyo, kahit nakaalyado mo, congressman at senador, na involved dyan ho sa nawawalang flood control project o budget na daan-daang bilyon. Sa tingin ko nga sa loob ng tatlong taon at mga nakaraang administrasyon, trilyon-trilyon na po ang nauubos sa, dahil kasi madaling raketin yan, madaling nakawin yung pera sa flood control program. Kunwari lang yan, pero wala talaga. Mm-hmm. Yan o, tama yan. Dahil dyan, kaya maganda itong ginawa ng Congress, pumapayag na sila na i-open sa public ang bicam. Walang off the record. Kasi pag off the record, sila-sila lang nag-uusap eh. Yung singitan ng singitan ng insertion. Walang iba nakakaalam, kalabitan sila na doon. Palakihan ng insertion. Pero kung publiko, naka-on cam, nakikita ng public na parang debate sa plenaryo ng Kongreso at Senado, hindi kita-kita natin kung sinong gagawa ng insertion. Di ba? Sinabi na ho ng Pangulo, tulungan natin ang Pangulo. Sabi ng Pangulo, tulungan siya. Nanawagan ng Pangulo, tulungan siya. Lalabanan niya ito. So ito yung tamang pagkakataon. Bantayan natin ito budget for twenty twenty-six. Itong twenty twenty-five, wala tayong magagawa. Batas na yan, eh. Budget na yan eh. Yung twenty twenty-six na pag-uusapan next month, mag-uumpisa na. Bantayan natin bilang tulong sa ating Pangulo para hindi manakaw, para hindi nakawin ng mga corrupt congressman at corrupt senador at iba pang politician sa local level. Kasi yung mga governor, mayor, kamag-anak, kapartido ng mga congressman at senador. Kaya sabwatan niya mga yan sa kalokohan. So, nag, kung yung bago nita, nag-offer na si Pangulong Marcos na kung pwede, mag-observe siya. Mag-observe lang siya, hindi siya makikialam. Nandun lang siya. Imo-monitor niya personal yung bicam. Ayaw pumayag ng mga senador. Labag daw, wala daw privacy sila. Eh paano nga, hindi na nila magagawa yung singit, yung insertion, kung nandun ang Pangulo. Eh ang alam ng Pangulo, nandun ang yarian. Dahil dating congressman, dating senador, alam niya ang kalokohan ng mga yan eh. So sabi ng Pangulo, pwede ba akong mag-obserba? Mag-obserba lang ako sa inyong bicam? Ba ayaw ng mga senador? Kasi nga, mabubuko sila. Eh isipin mo naman, kaya ngayon, ito nga akong one hundred forty-two billion na insertion na sinasangkot si Senate President Escudero. Aba, ah, napakalaking pera niyan. Yung mga senador na gusto mag-imbestiga, hindi binigyan ng posisyon. Sina Sotto, Legarda, ah, Lacson, Zubiri, at saka Hontiveros, liliman lang yung posisyon sa Senado, hindi binigyan ng kahit anong posisyon. Walang chairman, walang chairmanship ng komite. Ay sila ho yung mag-iimbestiga dyan sa anomalyang yan, nasangkot si Escudero, binabanggit ang kanyang pangalan. O anong ginawa ni Escudero? Napaka-diktador nito si Escudero. Anong ginawa niya? Ah, dyan lang kayo. Wala kayong committee chairmanship.
Oposisyon lang kayo. Wala kayong authority dito. Parang ganun ang dating. Parang ang feeling ni Escudero, kanya ang Senado. Parang ang feeling ni Escudero, siya ang hari ng Senado. Hindi na senador ng bayan. Hindi na Senado ng bayan. Senado ni Escudero at Senado, Senado ng mga Duterte ang senador ngayon. Hindi ko nilalahat, pero ganon-ganon ang dating. Pero senador, yung limang senador, Lacson, Zubiri, Legarda, Hontiveros, ah, Sotto, huwag kayong tumigil. I-expose nyo ito. Huwag kayo kahit na wala kayong posisyon dyan. Ah, in aid of legislation, pwede kayong mag-approve ng resolution para mag-imbestiga. Blue Ribbon Committee ang pwedeng mag-imbestiga dyan. Ah, kung pwede, kung o Ethics Committee, kung ano mang committee. Masubukan natin ang tapang nitong uh, si Marcoleta. Kasi siya yung chairman, siya yung chairman ng Blue Ribbon Committee. Pati mga senador, imbestigahan nyo. Ah, para malaman kung sino involved dito sa uh, flood control program at uh, one hundred forty-two billion insertion na merong maliliit na mga barangay sa probinsya nagkaroon ng bilyon-bilyong pondo, wala naman development doon sa barangay, maliit na barangay pa rin. Ganyan katindi po ang nakawan sa Pilipinas. Ganyan pong katindi ang katiwalian. Kaya mabuti't nagsalita na ang Pangulo, ang panawagan niya, ulitin ko, tulungan natin siya. Tulungan daw siya para labanan ito. Kasi masyadong mabait ang Pangulo, kaya nga tapang-tapangan mo, Mister President. Hindi na pwede itong tatlong taong natitira sa iyong administrasyon na ikaw masyadong mabait. Niyuyurakan ka, inaabuso ka na ng nakapaligid sa iyo. Ha? Maraming kawatan na nakapaligid, nakapaligid sa iyo, Mister President. Both Congress and Senate at sa Executive Department. Kasi hindi pwedeng walang kinalaman ng Executive Department dito. Like Department of Budget and Management at saka Department of Public Works and Highway. Kasi yan, dalawang yan, ang, ang Public Works, siya ho yung nagpo-propose ng project, ang D B M siya naglalabas ng pondo, then papunta yan kung kani-kaninong mga nakapangalang tao. Yun po yung laro ng pera. Kaya hindi pwedeng Kongreso, Senado lang ang involved dyan sa nawawalang pera ito. Pati Executive Department, merong kinalaman dyan sa totoo lang. Okay?